Naku po! Isa sa Kalingap Angels nga ay nakasama sa trip to Hong Kong ng Team Kalingap. At ito nga ay ang nag-iisang napakagandang diwata na si Joy. Isa po talagang napakalaking blessings ito sa kanya ang makasama dito. Kasi nga ay first time niya ito na makapag-travel sa ibang bansa. Kaya ang experience na ito ay di po talaga niya makakalimutan sa buong buhay niya. At di po ito maging posible lahat kundi dahil sa mabubuting sponsor na sumagot sa ticket niya para makasama ito. Kasi nga ay alam naman po natin na di po talaga ito masagot ni Kuya Rab ang mga ganyan kasi nga ay ang main goal naman po ng channel niya ay pagcha-charity at ang mas priority lang po talaga niya ang mga pabahay at pagpapaaral ng kanyang mga beneficiaries. Kasi di naman po talaga biro ang budget kung mag-travel ng ibang bansa, kaya maraming salamat po talaga sa mga mabubuting sponsors ng Kalingap na patuloy sumusuporta at naparanas nyo po kay Diwata Joy ang napaka-memorable na experience niya sa trip to Hong Kong. At may nakakagulat nga at unexpected na nangyari nga sa Hong Kong nang lapitan sila ng mga pulis at si Diwata Joy nga ay may na-share nga patungkol dito kung ano ang naging reaction niya nang lapitan sila nito isa-isa. May video clip po akong ipapakita sa inyo mga idol patungkol sa lahat ng yan. Bago po ay shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
So Joy, kumusta ka naman, Joy? Kumusta ang experience here in Hong Kong?
Masaya po, sobrang na-excite po ako sa mga pinuntahan po natin.
Ano yung pinaka nagustuhan mo dito sa Hong Kong?
Ano po yung mga tourist spot po?
Tourist spot.
Maganda, opo. Tas sarap po yung pagkain nila dito.
Sabi ng pagkain.
Opo.
Natakot ka ba dahil may mga pulis dito pumunta?
<laughs> Opo, natakot, kinabahan ako kasi kala ko saan ako dadalhin ng mga pulis.
Natakot ka? Oo, parehas tayo.
Oo.
Kaya kami, umalis na din kaagad at yung mga pulis nga andun.
Mm.
Sinamahan na rin kami.
Thank you po sa kay Kuya Val, kay Kuya Rab, kay Tita Edna kasi po na-experience ko po ito.
Wow, grabe.
Grabe.
Kung may sunod na travel ulit, sasama ka ba ulit?
Opo.
<laughs>
Hala, kinabahan pala si Diwata Joy nang paghiwalayin sila ng mga polis Hong Kong, natakot nga din siya kasi baka saan daw siya dadalhin nito. Technical lang pala ito ng mga polis ang paghihiwalayin sila kasi para daw ang mga fans at supporters ng Kalingap ay di magkumpol-kumpol kasi nga ay napakadelikado naman po talaga ito kasi nga ay sa sobrang dami.
Kaya ginawa lang naman po ng mga pulis ang mga trabaho nila at maayos naman nila itong nagawa at wali naman pong nangyaring masama sa Team Kalingap. Diyan mo talaga malalaman kung gaano kamahal ng mga tao ang Team Kalingap na handa po talaga silang magtipon-tipon para mapakita ang suporta nila at makita na rin ang mga hinahangaan nila. At kay Joy Diwata naman ay kahit sa takot at kaba na na-experience niya ay mas madami pa rin ang mga magagandang memories ang nakatatak sa isip niya. At kung may pagkakataon pa nga na mag-travel ulit, ay sasama po pa rin daw siya at hopefully daw ay makasama na niya ang mga ibang K-Angels. Dito muna lang po tayo mga idol, kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo at pag-usapan po natin yan sa comment section. Kuya Dambo nga po pala, Bisayang Reactor. Hanggang sa muli, maraming salamat po.